Charan! Time check. 6:03. Mag-hiking ako ngayon. So, dito ko ginagawa yung aking morningwalk. Ngayon is Sunday, kaya maaga ko lumabas. And marami akong kasabay. Actually, konti lang sila ngayon. <laughs> Usually, mga kasabay ko pag naglalakad ako, mga matatanda. So, let's go. Samahan niyo ako maglakad. Josan! Buti na lang walang araw ngayon. <laughs> Kundi super init. Yan. Diyan ako, tapos akyat ako doon sa taas. Yung hagdanan na to is 400, 450 ata. 450 steps. Nung una kong lakad dito sa hagdanan na to, hingal-hingal pa ako. Ngayon, pwede ko na siyang takbuhin. <laughs> Sana yung aking paa. Ito ang view ko. Ito yung naglalakad ako. Tapos yung building namin is, saan yung building namin? This one. This one. Kaya nakakita ko doon banda. Grabe ang lakas ng hangin. Kaya wala pa ako masyadong pawis. Pag walang hangin to at saka may araw na ko, yung pawis ko to the highest level. Wala pa ako sa kalahati. Dito muna tayo. Ikot lang tayo dito ng konti. Dito ako umiikot. Dito ako nag-exercise. Balik ulit tayo sa hagdan. Hagdan, hagdan. Ayun, ilang steps na? 350 steps. Mga 400 to eh. 450 ata.
Ayun. 4 to 8 lang pala. 4 to 8 steps. Yung mga nagme-maintenance sa park na, sa little park na to, mga matatanda. Punta tayo, eh, may mga tao nga. Tayo sa kabila. Josan. From South Horizon. Punta ako ng Litong. Ganyan lang lakad, oh. Siya. Okay. Dito na ako. Tapos ikot ako sa baba. May dalawang basketball court dyan sa baba. Doon ako umiikot. Dahil lagi na akong nakikita dito. May mga matatanda na gustong, alam mo yung gustong makipagkwentuhan. Kaso hindi ako maintindihan, kaya hanggang Chusan lang ako. Good morning. <laughs> Chusan. Maraming nagsusumba dito na ano, Zumba, badminton, at saka nagja-jogging. Paikot-ikot lang dito. Ganun yung activities ng mga matatanda dito pag umaga. Kaya kahit matanda na sila, ano pa rin sila, malakas pa rin sila. Kasi nag-exercise sila araw-araw. Akyat tayo doon sa isang basketball court. Ikot tayo dito tapos saka tayo babalik. Ganun yung ano ko, yung routine ko every morning. Pero since maiksi lang to, umiikot ako dito ng dalawang beses. Pag sa winter, tatlong beses ako umiikot. Pag sa ngayon, summer na kasi, mainit na. Kaya dalawang beses lang ako umiikot. Ayan yung basketball court. Diba? Huh. Diyan. Another hagdan. Hagdanan, hagdanan. Huh.
Balik tayo. Actually, mas gusto kong maglakad sa hagdanan. Kasi, ang ganda ng pawis ko pag hagdanan ako naglalakad. Tuwing naglalakad ako, hindi ako nagdadala ng tubig. Kaya, mag-candy tayo. Viva! <laughs> Saka ako iinom ng tubig pagkatapos kong maglakad. Ang lakad ko usually is umaabot ng isang oras to 1.5 hour. Minsan, 2 oras. Pag may nasa mood ako maglakad. Pagod ako. Hindi kasi ako makatulog kanina kaya naisipan ko maglakad ng maaga. Nagising ako ng 5:30. Ibang matanda na ami sa akin. Kasi tinatakbo ko yun tapos paikot-ikot ako. Pabalik-balik. Hindi ko man maintindihan. Alam nila hindi ko naintindihan yung sinasabi nila. Nag-thumbs up na lang. <laughs> Good daw, good. <laughs> Since nakaikot na ako ng 2 beses, baba na ako, uwi na ako. Yan yung hagdanan kong inaakyat. Lakas talaga ng hangin, oh. Yan yung hagdanan. Pagkatapos kong mag-stretching dito, uwi na ako. Usually, pag weekdays ako naglalakad, pagkatapos kong maglakad, diretso ako mamalengke. Since day off ko man na ngayon, diretso ako uwi. Matutulog. Kaso, pasaway talaga yung kaibigan ko. Ang plano namin is walang lalabas ngayon. So, ang balak ko pagkatapos ko maglakad is uuwi ako matutulog. Ngayon, lalabas daw kami. Pasaway talaga yung babaeng yun. Oy. Tada! Ito yung walang lawak lumabas. Dapat natutulog ako ngayon, bigla kami nasa labas. <laughs> Nangiya talaga itong babae ito. <laughs> Kaya gagala muna kami. Gala na lang.
Nasa Central kami. Nasaan tayo? Shutter Guard. Shutter Road.
Yatay ba di si Melanie, oy?
Huwag kang magreklamo kasi pinalabas mo ako. Kaya behave ka na, behave. Ang daming nagbibenta, oh.
Magsisipag na akong sama sa kanya kasi nag-aaral na siya
<laughs>
Katatapos na namin kumain ng something. Tapos mayroon na naman kami ng biko at saka bibingka.
Actually, pupunta kami ng simbahan ngayon. Maaga kami kaya dito muna kami sa konti. Diba? Magsimba muna tayo. Pero bago ang simba, mag-picture muna tayo dito.
Hindi, bago ang simba.
Kakain?
Hindi, tagal natin nakakain ng bilib.
Gusto mo kumain?
Tubig, soft drink.
Ikaw? Pili ka, tapos kainin natin sa taas. Gusto mo?
Are you kidding? We have many already. Oh.
Oh, that's not enough.
Bakit napunta tayo dyan?
Akala ko papunta dyan. Ikot tayo dun, oh.
Ang init sa dirt. Huwag na tayo dumaan dito. Di ba dito ako hinamatay?
<laughs>
Nilatag ako dyan sa daanan. Kaloka talaga.
Tingnan natin kung saan siya hinimatay. Dapat pala binidyohan. Ako kasi, ninervyos kasi ako kasi baka hindi na yan gigising ba. Kalimutan ko tuloy, <laughs> nag-video sana ako.
Hindi, masamang damo to. Oh, dito talaga yun, oh.
Dito siya.
Kape kayo dyan. Hi, kumusta ka na?
Okay lang, buhay pa.
Pumayat ka na yata.
<laughs> Buhay pa ba talaga?
Dito kami, oh. Nag-upo kami dito, kinuhanan ko siya ng ano, ng uban. Bigla lang siyang, ano, hindi daw siya feeling well. Tapos mamaya natumba na. Pinahiga namin siya dito. Kaloka.
Naalala niya, oh.
Ay, naalala mo yun, te?
Nakita ko nga kayo nung Sunday, nakapila dito sa may ano, Princess Building.
<laughs> Naalala pala ni ate, oh.
Sabi ko, ito si ano.
Ay, hindi kita namukhaan na si.
Hindi kasi kasama namin siya sa ano, hinimatay.
Nakita kayo nung
<laughs>
Kasi nakarami na akong ambulance dito.
parang na ano. Oh, may puto ako at biko ko. Gusto niyo? May puto juice ako.
Next time.
Next time na lang.
Saan ang punta niyo? Lakad na naman kayo ng lakad. Ang init. Mamaya.
Magsimba. <laughs> Ay, sabi ko, huwag ka talagang lalabas pag hindi ka uminom ng gamot. <laughs>
Tsaka dapat may tubig ka lagi at pamaypay.
Mayroon na.
Naka-ready na yan.
Ingat-ingat lang tayo.
At saka, nagdala na lang ako ng maintenance yung nilagay sa dila ba?
<laughs> O kasi yung si ate, yung ano, kasama doon, naghanap siya ng bag.
Oo. Kasi nung nakaraan, hindi rin ako nakadala.
Oo. Magdala ka ng mga gano'n just in case. Kung ano kasi bawal.
Sige na, next time na lang dadaan. Hindi kita ng mukha.
Bye-bye!
O, di ba? Sikat ako.
<laughs> Naalala ka pala nila.
Naalala, di ba ikaw?
Ewan ko, ay hindi. Kasi yung nakaupo dun sa katabi kong dalawa talaga na ano siya kasi gusto pala nila yun.
Hindi ko.
Kaya nga, eh, grabe.
Lumalabas na yung mga mantika ko, guys.
<laughs> Tapos ang simbahan pa paakyat. Kaya pagdating mo talaga sa simbahan, grabe talaga ang pawis.
Kailangan mag-rest for a while.
Oo. Rest for a while.
Simbahan na kami. Pero bago kami makarating, grabe ang dugay. Tumutulo talaga yung mga pawis namin. So dyan, katatapos lang namin maghugas ng kasalanan. <laughs> Kaya <laughs> lang magsimba.
Ba?
So maghanap kami ng ano, kakainan tapos uuwi na. Ganun ang activities namin ngayon, ha?
Kakainan ba talaga?
Yeah, kakain.
Kakainan ba talaga ang hanapin?
Oo, ganun talaga yun.
Parang hindi pa kumuta ngayon ah.
<laughs> Hindi na tayo kumukuta eh. Tsaka parang uulan.
Yan, muulan na, bilis!
Parang uulan nga, kaya ayun na nga. <laughs>
Sabi ko nga sa'yo, ulan na eh.
Ayun na nga yung ulan. O di at least nandito tayo. Kung magtatram pa tayo kasi, bababa pa tayo. Pagkatapos namin maglakad the whole day,
Naglakad siya.
hindi tayo naglakad. Oo. Ang hindi kakain bago uuwi. So, kain tayo.
Hindi pa dumating yung iba.
Kaso gutom na kami, kaya kain na.